Mga pagkain at inumin na pwede natin isama sa ating diet para magkaroon tayo ng glowing younger skin. So number one, yung green leafy vegetables. Ang green leafy vegetables katulad ng kangkong, spinach, okra, dahon ng sayote, napakataas ng vitamin A and vitamin C. Importante ito sa pag-repair ng skin. At yung vitamin A, an anti-inflammatory to. And vitamin C, nakakatulong ito para mag-produce ng collagen sa ating skin. Number two, ang omega-3 fatty acid katulad ng pagkain ng salmon o salmon, mackerel, ng galunggong, ng sardinas, napakataas ang omega-3 fatty acids, nababawasan niya yung cholesterol, nakakatulong makabawas ang cholesterol, nakakaglow pa ng skin at nakakabawas pagka kumain tayo ng omega-3 fatty acid, less yung pagkakaroon ng acne, ng tigyawat. Number 3, ang pag-inom ng lemon water at pagkain ng citrusy fruit katulad ng blueberries, strawberries, raspberries, and oranges. Napakataas ang antioxidant nila para mabawasan ang aging process at makatulong sa repair ng ating skin. Number 4, ang pagkain ng peanuts, walnuts, almonds ay mataas sa vitamin E. Ang vitamin E ay makakatulong para protection sa ating skin damage katulad ng sunburn, sun damage. Nakakatulong to sa mag-repair ng ating skin. Number 5, ang pag-inom ng black coffee in moderation or green tea ay mataas sa antioxidant at makakatulong ito na mabawasan ng acne. Magiging clear ang skin natin at magkakaroon tayo ng glowing skin. Alright, so ako, umiinom ako 1 to 2 cups of coffee every day.